So hi guys, time check po tayo, 11 o'clock in the morning. So medyo late po kami makakababa ngayon, makakauwi. Time to go home na po. Dahil galing kanina pong umaga, nagkaroon pa po ng mga activities yung mga kabataan, and then yung mga elders po ay dumayo pa po ng isang bundok. So 11 a.m. po ngayon, 8 to 10 hours pa pong lakarin uli namin. So more or less, gabi na po kami makakarating sa baba, sa may San Isidro, kung saan tayo nagsimula pong maglakad. So ito na po yung mga kasama ko. So salamat po kay La Pastor Flores, and then kay Brother Piling, sa pamilya po niya, kay Brother Balonin na nakasama po namin na nag-church service. So maraming salamat din po sa mga tahanan, sa mga guest house na aming pong tinuluyan. Maraming po salamat. At hindi ko po alam kung makakapag-vid pa po ako dahil sobrang drain na po ng battery. So maraming pong salamat guys sa pagsama niyo po sa aming journey po rito sa pagpunta po sa Mount Hebron Garrison. Kita-kits na lang po next time. Try ko pong mag-next vid kung meron pa pong battery. So, ang dami po namin experience guys. Ang sarap kahit po napakatagal po ng paglalakad na ginawa namin. Ang dami pong nangyari. Ang daming maliliit na accidents pero hindi naman po masyadong serious, no? So, panibagong paglalakad na naman po pababa po ng bundok. Salamat guys sa pag-subaybay. At naway pagpalain po tayo ng ating Panginoon.